Hello everyone! A day at my life! Naglimpyo na sad ko sa bintana, guys. Atong sugdan og trabaho atong bintana. Katong Sunday, nanlimpyo ko pikas bintana. Kay puro man ni bildo mong bintana good morning. Kailangan siya trapuhan kay abog. Na nanilhig sad bi sa atop sa akong anak, kauban akong anak. Na man ako nahuman kay naabtan magabii. So akong gitiwas kani kagahapon Monday. Nalimpyo ko sa mga kwarto. So akong giapilan das pikas bintana. Mag-amping lang jud ko diri guys kay basing adto ko sa ubos puniton. Na don't mind na lang nagbitay da guys kay under repair ni guys, dinhi pa, pa lang siya sugdi. Kato nag-ingon nga kaayahay ni Tunit uy, dakog balay. Hoy, di ni akong balay guys. Di ra ko narbaho diri na ning kamot ang pobreng uyamot. Pero dugay na mi diri. Kami na di gisaligan diri. Munang di kita angay mag-abusar. Bisag kita gisaligan diri, gihapon ta mag-abusar. Munang bisag way nagkita nga amo, dapat lihok sad ta. Kay para way masulti ang atong amo ba, manlimpyo ta. Pero always man jud malimpyo ang among apartment. Kay ang among lodger nag-istorya man jud sa han nga okay diri, pirmi gyud limpyo ang among kuan, diri lodginganan. So makakuan sad. <laughs> Charot. Um, limpyuhan nato atong bintana guys kay abog kaayo kay daplin man gud mi sa bisaka ng highway. Manang limpyuhan jud nato kay para mawagtang abog-abog. Saka na si kuan Tunit, panggunit taon kay basing mahagbong ka. Wala biyay mosalo nimo. Chares. <laughs> Agoy. <laughs> Naglisod na. Kay basig mahagbong ko dito sa ubos. Agoy, adto ko sa ubos puniton, taas-taas baya. So kay porma na ko maligid ko dito. <laughs> Saklang-saklang man sad ni akong kuan guys oy. Ako ra man kay akong anak klase man. Basta Monday klase akong anak. Karon Martes nagworking na akong anak. Manang gitabang ko sa akong anak taon kay lisod kaayo nga mag-inusara ra tag trabaho. Yan lang guys. Thank you for watching.